Yo, nandito na tayo sa bagong project ngayong araw. Magbibideo ko ng aking isang araw, aking pagtatrabaho. Napalipat na ulit kami ng project. Installation na lang ng mga devices dito, nakabatak na ng mga kable para sa mga fire system. Sa Omano Golf Club, New Zealand kami. Tara, tingnan natin. Yan siya. Yeah. Yung project namin ngayon. Yo. Gagawa tayo ng video ng bago kong company. Maraming project kung saan saan supply. Kaya gagawa ko ng isang araw na short video ang ginagawa ko ngayong araw. Tara! So, ito yung ginagawa ko. Heat detectors. Kakabit namin dyan. Ayan. Ito yung mga point. Ayan, mga numbering ngayon. Tapos kada detector, ito mga ito. Kapag label na ako ng ilan. Ayan. So kada ganito, ipoprogram ko siya sa by number. Ayan. Tarik na tarik yung araw. Tapat na tapat sa akin. So 34 na tayo.
They take meat with rice and broccoli. Oh, okay.
So ayan yung number 34. Ito yung smoke detector na to. Ililabel ko siya ng, yan, naka, ano ng 34. Print na lang natin. Ito siya. Front.
It's a sunny spot.
Yeah. <laughs> Good morning. Yung mga tao dito, mabati sila. Mahilig silang bumati. Okay. Siya dito. Tapos, panibago ulit. Yun ang gagawin ko. Nasa 33 na tayo ngayon. 33. Right. And then read. Ayan. Naka-program na siya ng 33. Tapos mamaya ikakabit natin. Okay. Ito nga palang project namin ito ay golf club. Siya ay Omano, yun. Omano Golf Club. Omano. Sabi sa Batangas, Omano. 47, 47 na ito. Relax lang tayo. Kaysa magkamali, bawal magkamali. 47, 46, 47. Palibasa yung project ay ganito sa fire systems. Hindi siya kalakahin, maliliit lang. Mabilis yung project, palipat-lipat lang.
51 doon sa dulo, no?
Ito yung huli kong piniprint. Muna ako sombrero, ang init. Kanina masarap pa yung init eh.
Ang lamig ka ba?
Oo, dahil malamig kanina eh.
Ay.
Ngayon, nainit na. At masakit na sa mukha. <laughs> Kain muna kami, break time. Init ko yung pagkain ko. Sa kotse na ako kakain. Walang mess hall. Sa kotse na tayo kakain. Kain muna tayo. Wala kasing mess hall dun. Yeah, boy. Diyan muna kayo, tatawag muna pala ako kay Meses. Tara, magkakabit na tayo ng device. 50, 14. Back to work na tayo. Tapos tayo magtanghalian.
Ooh, tiring day. Tapos na kami. Tapos bukas balik sa Rotorua ulit. Tapos na kami dito eh. Humingi lang yata ng tulong. Hapon na oh. Sunset. Ano yung bundok yun? Yung kaya mga nuwi. Nakalubog na ang araw. So, yan. Ang aking isang araw na pagtatrabaho dito sa Tauranga. Ayun. So, ayun. Tapos na aking isang araw. Diyan na kayo. Guys, pa ako ng gamit ko.